Inaasahan namang nasa higit 100,000 pasahero kada araw ang babiyahe sa Ninoy Aquino International Airport ngayong long weekend. Tiniyak naman ng Manila International Airport Authority na mas maayos na gumagana ngayon ang mga kagamitan at pasilidad ng paliparan. Si Joshua Garcia sa report.
Handa na ang Manila International Airport Authority sa higit 1 milyong pasaherong dadagsa sa paliparan na uuwi sa kani-kanilang probinsya para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections at undas. Inikot ng mga opisyal ng MIAA ang Terminals 1, 2 at 3 para mainspeksyon ang mga pasilidad sa departure at boarding area. Ayon sa MIAA, inaasahan nila nasa 120,000 pasahero kada araw ang gagamit ng paliparan sa loob ng 10-day period. Hindi naman ito maituturing na surge dahil halos pantay lang ang dami ng mga pasahero noong nakaraang taon.
Sa nakikita namin ngayon based on coordinating with the airlines, wala tayong nakikita na significant na 30, 40% increase. It's really, since marami na rin talaga nagta-travel, normal na ulit yung air travel. It's just a slight increase of 8 to 10% over on a daily basis for this 10-day period po.
Ayon sa MIAA, mas maayos na gumagana ngayon ang mga kagamitan at pasilidad ng mga terminal, gaya sa mga baggage handling system, passenger boarding bridges at iba pa. Nagsagawa rin ng Engineering Department ng MIAA ng optimization sa kanilang mga generator o gensets kung saan pinaglaanan ng capacity ang mga kritikal na pangangailangan ng paliparan, tulad sa check-in counters, immigration counters at security x-ray scanners. Ito ay upang hindi na maulit ang mga insidente ng brownout na nakapag-antala ng mga biyahe.
We've improved on some of the systems that were seen as medyo deficient in the past. The affected substations during the May 1 power outage has been rehabilitated, napalitan na yung mga equipment.
Mula naman sa 29, nasa 44 na immigration counter ang binuksan katuwang ang Bureau of Immigration para sa mas mabilis na pagproseso ng mga pasahero. May mga nakahanda ring Oplan counters upang magbigay ng free local calls, bottled water at medical assistance. Gayon din ang malasakit kits para sa mga mangangailangan. Katuwang rin ng MIAA ang PNP ABSI Group, Pasay at Parañaque PNP, LTO at Airport Police Department para tiyakin ang seguridad at kaayusan ng naturang paliparan.
We can assure our riding public that the MIAA, DOTR is working with the private stakeholders and the government entities to make sure that we have the required number of personnel, equipment, as well as the process enhancements in place to make sure that Undas 2023 would be one of the best experiences of our passengers compared to previous years.
Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.